Grabe, bilog na bilog ang pagmumukha ko. Ang laki. Anyway, good morning, guys. Hinatid na namin si Jonathan. We took him sa ano, sa bus stop, sa school bus pick up and drop off. So, kasi may pasok sila. Pero ano, 2 hours delay sila. Ibig sabihin, instead na 8:30 yung pasok nila, naging 10:30 kasi yesterday, the weather forecast, they were anticipating snow, something like that, snowstorm, whatever. Pero instead of snow, it was raining. So, hindi natuloy. Pero syempre, na ano na nila yung ganun. Hindi lang school nila Jonathan, lahat ng school dito. But anyway. So, we just drop him off over there. Tapos mamaya sunduin din namin siya doon. And there's my husband. There is husband now. And our little girl, Missy. Siyempre, kasama lagi si Missy, di ba? Bunso kasi naming anak si Missy. She's our youngest. <laughs> So, pauwi na kami. Tapos na ako mag-breakfast. Pag uwi namin, gumawa ako ng breakfast. And then after that, ngayon, tapos na ang breakfast ng lola ninyo. So, maglilinis na po ako ng bahay. And it's quite good kasi umalis din yung stepdaughter ko, pati yung boyfriend niya kasi nandito. Ang aga pumunta ng boyfriend niya. So, tapos, nung patapos na akong kumain, umalis na sila. I don't know kung saan sila pupunta kasi parang alam ko ano, kasi syempre, di ba, delay ng klase, 2 hours delay. So, isang class, bagay isang klase lang naman ang ina-attendan nila kasi fourth year high, senior high na sila. So, actually, pwede nilang tapusin yun last year. Ewan ko, but gusto pa nila mag-stay sa school. So, kaya this year, in-enroll nila yon kahit na dapat pwede na silang mag-college. But anyway, tinali ko na yung buhok ko. That means I'm ready to go. I'm ready to, ano na talaga. I'm ready na na maglinis. <laughs> Maglaba, usually, but usually ang ginagawa ko is, magsasalang na ako ng labahin habang naglilinis ako. In that way, sabay-sabay natatapos, 'di ba? Mas mabilis tayo matapos kasi Jonathan will be here in 4 hours. <laughs> So, I have 4 hours to do what I need to do. Usually, pag ganito, pag wala si Jonathan, nagpo-focus ako downstairs.
Usually, pag ganitong wala si Jonathan, nasa school siya, tas ako lang naiiwan, which is usually Friday lang yung nangyayari. Ang ginagawa ko, inuuna ko yung downstairs. Nagpo-focus ako maglinis downstairs habang wala siya. Para pag nandito na siya, upstairs nang gagawin ko, which is nakikita ko siya. So pag may kailangan ako, natatawag niya ako. Kasi pagka naglilinis ako sa baba, tas nandito siya, tawag siya ng tawag, hinahanap niya ako. So, ganun ang ginagawa ko. Pag wala siya dito, nagpo-focus muna ako sa baba. I try to finish this as much as I can para pagka nandito na siya, ang tatapusin ko na lang yung nasa taas, which is nandito din siya. So, yup, let's go. Clean it up. Ang aga nila, Jonathan, nag-uwian mga langga kasi nag-snow. So, nung nag-snow, instead ng uwian nila alas 3,
Why is it not snowing?
It stopped now. Nirelease sila ng wala pang alas 2. Ano ba yan? So, ano na yung aking pag ginagawa. Naputol. Kaya eto, kumain na lang ulit ako, kumain na lang ako ng lunch. Tapos umuwi din si Daddy, kumain ng lunch. Then after that, bumalik na may asawa ko sa shop niya, mamayang gabi na yun uuwi. So, since medyo tapos na ako sa baba, dito na lang ako magpo-focus sa taas. So, si Jonathan nagdo-drawing. Mahilig mag-drawing. Nung dumating si Jonathan kahapon, wala na akong nagawa, mga langga.
What does this say?
Konting linis-linis na lang.
Mom, what does this say?
Ultron. Wala na akong nagawa, mga langga. Wala nang gano. Nagligpit-ligpit na lang ng konti. Kasi wala na, nangulit na siya. Nanood na kami ng TV, tapos nagdo-drawing siya. Tapos alam niyo na, sinasali niya ako sa ano niyang gusto niyang ginagawa. And then, ano tawag dito, tapos maaga umuwi asawa ko. So, nag-dinner kami. Pagkatapos namin mag-dinner, nag-movie marathon na kami. And then, ano na, mga 11:30 na natapos. So, si Jonathan, dito na sa sala nakatulog. So, pinaglalagay, binanuhan ko na lang ng mga kumot para hindi siya lamigin. So, tapos, pero ako, bumaba ako. Doon ako sa kwarto namin natulog kasi mas hindi ako komportable dito. Pero si Jonathan, dito na siya natulog. Nagising siya, ano na, mga almost 9 na. So, nung nagising na siya, tinawag niya na ako, which is kanina. So, ayun, tumayo na ako, pumunta na rito. Pag gising na si Jonathan, kailangan ko na rin magising. <laughs> Ganun yun. So, Hindi pa ako nagkakape, magko-coffee pa ako. So, to start the day, diba? Actually, medyo maganda yung weather today. Unlike yesterday, di ba? Maaga umuwi sila Jonathan. Maaga sila ano na nga sila, tanghali na pumasok. Instead na 8:30, naging 10:30 dahil they anticipated the bad weather. Tapos, nung pumasok na sila, 1:30 na sila, maaga sila pinauwi, 1:30 instead of 3. Kasi nag-start na mag-snow. So, ang ano nila ng school is baka mamaya pag kumapal is mahirapan yung lalo na yung mga nasa back road. Mahirapan na masundo yung mga anak at saka syempre nagiging madulas yung daan. So, medyo delikado. So, ayun, maaga silang nirelease. So, wala na ako nagawa. Ganun. Ganun ang naging istorya. So, anyway, today actually is much better weather. Medyo konting warmer at saka we're not expecting any snow. So, siguro kapag ka nagtuloy-tuloy yung sikat ng araw, baka kahit malamig, ilabas ko si Jonathan. Sa ngayon ay nagdo-drawing siya. Ayan siya, guys. Ang ginagawa niya, pagka meron siyang, halimbawa, nanonood siya sa YouTube or kahit anong pinapanood niya, kahit sa Netflix, basta pag nanonood siya. Tapos pag may nakita siyang something na gusto niyang i-drawing, ba, katulad kagabi, nanood kami ng Jurassic Park. So, in between, nagdo-drawing siya ng mga dinosaurs na nakikita niya sa movie. Dinodrawing niya kagabi. So, ganon. Kaya ako kailangan marami akong bond paper. So, ang ginagawa ko, yung mga bond paper sa trabaho namin, yung mga coupon bond sa trabaho namin, na may mga sulat na yung harap, hinihingi ko. Tapos yun ang pinapadrawing, yung likod na walang sulat, yun ang pinapadrawing ko kay Jonathan. Para hindi sayang. Pero yung asawa ko bumili ng isang rim ng bond paper, yun daw ang paggamit ko. Naku, sabi ko, hindi sayang. Sayang naman yun, sabi ko, ang mahal-mahal. $8 yung isang rim, naku. 8 or something, 10, basta. Sayang naman yun. Eh, ganyan lang gagawin niya yan pag na-drawingan na, oh, yan, isang drawing. Tapos, iaano niya na yan, wala na yan. Although, hindi niya muna papatapon, papa-keep niya muna sa'yo ng matagal kasi minsan, sasabihin niya, "Mami, nasaan na yung dinrawing kong ganito?" Sa hahalug-hulugin mo, kaya ang ginagawa ko, everyday, yung nagdo-drawing niya na per day, ini-stapler ko. So, ayan siya, ganyan. Kaligayahan niya na yan.